Magandang araw, mga munting ilaw!
Magandang araw, mga munting ilaw!
Kamusta kayo ngayon, mga bata? Ako pala si Kuya Harvey.
Ako naman si Ate Dindi.
Ako si Ate Jo.
Kuya Jed, ang itawag niyo sa akin.
At Ate Mea naman ang sakin.
Handa na ba kayong makisaya sa amin?
Halina kayo!
Makinig at makikanta.
Matuto at makisaya!
Welcome sa Mga Munting Ilaw!
Kamusta kayo ngayon? Ang ikukwento ko sa inyo ngayon ay mula sa Bible. Tungkol ito sa pagiging mapagkumbaba. Ang pagiging mapagkumbaba ay hindi pagiging mayabang. Bakit nga ba natin kailangan matutunan ito? Tingnan natin. Noong unang panahon, merong isang napakayamang bansa na ang pangalan ay Babylon. Saganang-sagana ang bansang ito. Marami silang pagkain, napakalaki ng kanilang mga bahay, at maraming mga sundalo na pumoprotekta sa bansa na Babylon.
Kaya naman, makapangyarihan din ang hari nila na si Haring Nebuchadnezzar. Wow! Napakayaman at napakahusay naman ng haring ito! Isang araw, umakyat si Haring Nebuchadnezzar sa balcony ng kanyang napakalaking palasyo. Tiningnan niya ang lahat ng kanyang nasasakupan at sinabi niyang,
<laughs> Tignan mo ang buong Babylon. Napakayaman natin, hindi ba? Malalaki ang mga gusali. Napakagaling ko talagang hari. Ang galing-galing kong hari. Ako na ang pinakamakapangyarihan sa buong lupain. <laughs>
Nako! Napakayabang naman ng hari na ito! Nakalimutan niya na mas makapangyarihan ang Diyos sa kanya. Narinig ng Diyos ang kanyang kayabangan at kinausap ng Panginoon si Haring Nebuchadnezzar.
Nebuchadnezzar, dahil sa iyong kayabangan ay paparusahan kita. Una ay kukunin ko sa iyo ang kapangyarihan ng buong Babylon. Masisira ang iyong kaharian. Pangalawa, ikaw ay magiging parang hayop. Kailangan mong alalahanin na mas makapangyarihan ako sa iyo. At ako lamang ang nagbibigay ng kapangyarihan sa mga namumuno sa buong mundo.
Pinarusahan ng Diyos si Haring Nebuchadnezzar dahil sa kanyang kayabangan. Pagkatapos ng kanyang kaparusahan ay nanalangin si Haring Nebuchadnezzar sa Panginoon.
Panginoon, Panginoon, patawarin niyo po ako. Patawarin niyo po ako sa pagiging napakayabang. Maraming salamat po sa pagpapaalala niyo na kayo ang pinakamakapangyarihan sa lahat.
At mula noon, alam niyo ba mga bata, si Haring Nebuchadnezzar ay hindi na naging mayabang. Inalala niya na lagi na ang Panginoon pa rin ang pinakamagaling sa lahat.
O mga kids, ang tawag sa laro natin ngayon ay Pass the Message. O kapag sinabi kong go, ay may ipapasa sa inyo si Ate Joshebed at Ate Dindi na message at papakinggan nyo ito at ito ay ipapasa ninyo sa inyong nasa harapan. At ang unang makakapagsabi sa akin ng tamang sagot, ang mananalo. O mga munting ilaw, ready na ba kayo? O sige, ready? Go! O isa-isa lang ang pagpasa ha.
Yay! O, ang nanalo ay ang Group two. O, pero alam nyo mga kids, magagaling kayo lahat dahil sa ipinakita ninyong teamwork. O, sige nga, ulitin nga natin ang special message. One, two, three, go! Huwag maging mayabang. Very good.
Okay, class, ibibigay ko na ang results ng exam nyo. Excited na ba kayo?
Opo!
At ang nakakuha ng pinakamataas na score ay si Rima! Ayan, so, ito na yung exam. Ayan, very good.
Wow! Ako na naman pinaka mataas sa exam. Ang galing-galing ko talaga. Aya, patingin nga yung ano mo, test mo. Ha? eighty points lang ikaw? Nag-aral ka ba? Ang yabang naman ni Rima. Wag na nga natin siyang friends, Mojo. Oo nga, ang yabang mo, Rima.
Rima, nakita ko yung nangyari kanina sa mga classmates mo. Alam mo ba, tama sila. Dapat hindi tayo magyayabang sa kahit anong mga accomplishments na nangyayari sa atin. Katulad ng pagkuha ng mga matataas na grades. Alam mo ba kung bakit?
Bakit po, Teacher Jo?
Dahil lahat ng mga blessings na natatanggap natin at nangyayari sa atin ay galing sa Panginoon. Halimbawa, itong mga nakukuha nating high grades. Sa tingin mo ba makakakuha ka ng mga high grades at matataas na score sa exam kung hindi ka binibigyan ng Panginoon ng talino? At makakasagot ka ba ng maayos sa exam kung hindi ka nakakain or gutom ka? Dapat hindi tayo magyayabang, Rima.
Opo, teacher. Panginoon.
Init. Ang init, no?
Opo.
<laughs> Ay.
Ayan!
Hmm.
Kaya gumawa ako ng pamaypay para sa'yo.
Wow!
<laughs> Yan kasi yung crafts natin ngayon.
<laughs>
At kasama natin gagawa si Abby at saka si Kuya Harvey. Gusto niya rin bang gumawa? Sige, ang mga kailangan natin ay bond paper o kaya folder or cardboard, popsicle sticks, mga scissors, paper clip, glue, at kahit anong pangkulay nyo, crayons, markers, o kaya paint, pwede rin. Yan, gawa na tayo! Ayan, naisip namin na gumawa ng pamaypay dahil mainit ngayon, tsaka fruits siya dahil yan ang masarap inumin kapag summer. At hindi lang yun, yun din ang kanta natin kanina, hindi ba? Ang fruit of the Spirit, lalo na ang pagiging humble. O sige, simula tayo. Kailangan natin ng bond paper. Diyan natin ilalagay yung gusto nating design sa pamaypay. Pero bago nun, kukuha tayo ng limang popsicle sticks na binutasan ko na. Pagawa niyo to kay Mama at kay Papa ha, maliit lang dito sa dulo.
Mhm.
Okay, ganito natin siya gagawin. Ayan. Ayan, lagay natin siya, pagitna natin.
Ah.
Tapos, kapag nalagay na, tsaka natin i-drawing. Ayan, sige. Kuha ka ng pencil.
Mm.
Gagawa rin ako dito sa akin.
Ah, sige kuya. Glue? Alright. Ah, sige.
Ayan.
Hmm.
Tapos, drawing tayo ng parang pabilog.
Drawing ka.
Ito mismong ididikit natin.
Oh. Oh, sige nga.
Parang ganyan.
Ah, drawing ako. Yan.
Ayan. Tanggalin yung popsicle sticks.
Okay.
At gupitin na natin yung bond paper. <laughs> Teka. Ayan. Kapag natapos ng gupitin, meron na tayong ganitong shape.
Mm.
<laughs> Okay lang kahit hindi siya perfect dahil ito ay gawa nyo naman.
Okay.
Pagkatapos gupitin, pwede na natin siyang koloran. Kahit anong gusto nyong i-design, okay lang. Abby, ano i-design mo?
Fruits ba? Fruits?
Ba?
Oh, sige, lagay kang fruit.
<laughs> Anong favorite color ni Abby?
Ah, kaya pala pink na yung hawak niya.
Pink! <laughs> Mm, sige.
Sige, color ka.
Oh.
At ako din, magko-color ako. Patingin nga akong ginagawa. Wow!
<laughs> Ang dami namang strawberries.
Strawberries ba yan? <laughs> Mukhang paborito ni Abby ang strawberries, ha?
<laughs> Mm-hmm.
Ikaw ba, Kuya Harvey? Anong paborito mong fruits?
Ako, favorite ko ang mango. Kasi di ba masarap, matamis.
Mm. Oo, masarap. Tsaka minsan maasim, lalo na ang green mango.
Mm-mm. Sarap.
<laughs> Pero mahilig din ako sa strawberries parang si Abby. Kayo, anong paborito niyong fruit?
Wow!
<laughs> Yan, ang dinadrawing ko ay yung loob ng orange. <laughs>
Wow, puro pala fruits yung sa inyo, sa akin iba.
Okay lang yan.
<laughs>
Dahil kahit anong design, pwede pa din.
Mm-hmm.
Ayan, sige. Pagtapos na kayo mag-color, pwede na tayo magdikit ng popsicle sticks.
Mm-hmm.
Parang ganito. Lagay natin ulit yung popsicle sticks dito para alam natin kung saan natin sila ididikit. Ayan.
Ayan.
Ayan. Press natin.
Ganito. <laughs> At kapag natuyo na siya, magiging pamaypay na siya. Pero bago pa natin magawa yun, dito sa mga butas na to, ang ginamit ko para magdikit-dikit sila ay ang paper clip. Ni-stretch ko sila para maging isang line at saka ko siya pinasok. Ito ang ginagawa ko ngayon. Ate Abby, tulong mo naman ako.
O, help mo si Ate Dindi.
Ayan. Parang ganito. Pagkatapos, iipit natin yung paper clip. Ayan. Para maging ganito itsura niya. Bago natin gupitin yung mga sobra dito sa dulo. At tandaan, humingi ng tulong kay Mama at kay Papa dahil medyo matigas ang paper clip. Mahirap gupitin. Ayan. Kapag nagawa niyo na to, ganyan na siya sa likod. Nakadikit at meron na siyang paper clip bago niyo na pwedeng i-fold. At meron na kayong pamaypay. Sana nag-enjoy kayo. Salamat!
Hi mga munting ilaw kids! Ang song natin for today ay The Fruit of the Spirit. So ang first part ng song ay i-recite natin ng verse na Galatians five, twenty-two and twenty-five. The fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Ulitin natin first part. The fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. The next part. Since we live, Martian, since we live by the Spirit, let us keep in step with the Spirit. And then chorus. The fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness. Ulit lang, goodness. And then baba. The fruit of the Spirit is faithfulness, gentleness, and self-control. And then march. Since we live by the Spirit, let us keep in step. And then atras. Keep in step with the Spirit. And then ulit. Since we live by the Spirit, let us keep in step. Atras. Keep in step with the Spirit. And then chorus. The fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness. The fruit of the Spirit is faithfulness, gentleness, and self-control. And then play lang dun sa mga kasama niyong kalaro. Handa na ba kayo? Try naman natin with music.
Pwedeng-pwede niyo na kaming sabayan.
Maganda ang lesson natin ngayong araw, mga munting ilaw. Ito ay ang hindi pagiging mayabang.
Tama! Let us always remember that all the blessings we enjoy only come from God.
Kaya dapat ay hindi tayo mayabang na tulad ni King Nebuchadnezzar.
At lagi rin tayong mag-thank you sa ating Panginoon sa lahat ng kanyang biyaya.
Sabay-sabay nga natin ulitin ang lesson today. Huwag maging mayabang!